Hello, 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 hello guys. Good morning, good afternoon, good afternoon pala. Guys, nag-vlog na naman tayo. Naalala nyo ba mga paps, mga guys, yung itinara kong ano ba yun? Orang, yung shrimp, yan. Hipong tabang. Ayan, yung naalala nyo guys, yung ito, karugtong na to, parto na to. Ito, yung tinira, gagawin ko sanang linobe, tawag sa probinsya, kaso lang walang dahon pala. Gagawin ko na lang sinigang nito. Sulit guys naman lasa. Kaya ito, lalagyan, tinatanggalan ko na ng ano, mga sungot. Ayan, para, para malinis. Yan o. Ito guys, ito na. Salang na natin, pakuluan na natin. Pinaghalo-halo ko na lang ito. Yan. Kita nyo naman guys mga ingredients. Yan. At tabayanan nyo mamaya yung luto ko. Hello, hello, ito, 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 ito na guys. Ito na. Lagay na natin. Kasi kumulo na. Yan na oh. Ito. Wow. So, lagay na natin. Kunti lang nilagay ko na sabaw kasi kami lang naman. Hindi naman mahilig mga bata ng sabaw. Lalo na itong bunso ko, di naman mahilig. Sabaw lang yan naman sa kanin. Yan. Halu-haluin na natin para yummy. Tapos templahan natin. Lagyan natin yung pamintang durog. Guys, alam nyo naman yan guys, nasa video ko naman lagi din ako gumagamit buo. Yan. Tapos, asin pala, wala. Sorry guys, bibili pa ako ng asin sa ano. Pero guys, lagyan na natin ng asin para lumasa.
Ano oh. Ang sarap no. Amoy pa lang eh. Nakakagutom na. Pero eh, kailangan mainit to para masarap. Para masarap. Tapos tignan natin kung sakto lang ang asin. Sarap guys, oh. Sarap naman ang lasa nito. Hmm. Ah, mamaya na lang guys, update na lang. Hello, hello, hello. Ito na. Ito na guys, final decision. Papatay na natin ito na. Ito na to. Yan! Yan na oh. Patay na natin. <laughs> Ito, ito na oh. Final decision na to. <laughs> Ito natin. Sabaw. Oh, sarap talaga oh. Ah. So guys, pa-support naman ni F B page ko. Pa like na lang, pa share, pa so ano ba? Follow. And pa-subscribe na rin guys sa YouTube channel ko. Ganun pa rin pangalan, Papa G T V. Bye-bye. Sana ma-ingat.